May hapon da mga guys, mga parinti na to sa Kalikuan. May hapon da sa inyo ha. Totoo gabi na man gid. Advance ko lang ang pag-greeting sa inyo ha. May gabi na. Unya karon takna ang mga guys, mga parinti, mga agaw na to sa Kalihukan. Nala ko istorya sa inyo ha. Karon sa tinuod nga sitwasyon si Mads Inday nagdesisyon na gid siya nga muli na sa Iloilo kay nauna-unaan man gid niya nga murag wala sa kinabukasan kay Junski. Unya karon ang problema karon kay si Kamasa, nagdahom man gid si Kamasa nga wala gid siya naluyagan ni Mads Inday. Di karon ang desisyon niya muli na sa Iloilo kay formal nga desisyon niya karon hindi na do sa sakon kay nagsalig man gid siya sa akon. Ang problema kay nahulog ilang salig karon, medyo nadula yang salig kay Kamasa kay medyo sipaton man gud si Kamasa god, mga guys, mga printe, sipaton man gud to. Unya di man to kabalo magsuksok og bayo god. Kay ang style mo gusto to mura ano man gud, na discourage siya kay Kamasa kay problema ni Kamasa kay grade 2 lang na human ato. Unya karon si Jones kay college graduate man ako karon murag na una-unaan niya nga mulag man daw wala man daw say kaugmaon sa kung muna nga si Jones kay wala nagi pag-asa mo ni nga mananghid na siya. Unya sulti nimo kay muli naman ka, dili naman kita sa kuha.
Uli na gid ko sa Iloilo kay hindi na ako mag-upod kay Junski kay ano man gid niya na tapos ini ti ang nanang ko gid si ano na lang si Kamasa. Si Masa kay Kamasa kay bisan sa bukid na to siya pero panana man to ka mga kamote to pero masaligan nga tao to. Junski mo mas anani pero sa sipaton to si Kamasa to pero mas mayo ang ano ko kay Kamasa dito kaysa kay Junski.
Ah, oy. Unya muli na gid ka. Wala na sa galing sa kuha.
Muli na gid ko, di punggan.
Wala pagbugong. Ah, wala ta mahimo. Sibat na kita ni.